Sa huling pagkakataon dumalo sa flag raising ceremony ng Manila City Hall si outgoing Mayor Honey Lacuna. Nakatakda niyang ipasa ngayong araw ang liderato ng lungsod sa dati niyang kaalyadong si Mayor-elect Isko Moreno. At para bigyan tayo ng update live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez. Mon, anong oras ba nakaschedule ang turnover ceremony, no? Kaya Mayor Isko?
Nikki, mamayang alas dose ng tanghali, formal na itatalaga bilang mayor ang nagbabalik na si Isko Moreno dito sa lungsod ng Maynila. At bago nga bumaba sa pwesto si outgoing mayor, Doktora Honey Lacuna, ay dumalo nga muna siya sa flag raising ceremony na ginawa sa Kartilya ng Katipunan. Sinalubong ng mga taga-suporta si Lacuna sa pangunguna niya rito sa ginawang flag raising. Kasama niya ang iba't ibang kawani ng City Hall, pati na rin ang ilang kaalyado sa politika. Sa maikling mensahe ng alkalde, maririnig ang pagpigil nito sa kanyang emosyon habang nagpapasalamat sa lahat ng mga tumulong sa kanyang pamumuno sa nakalipas sa tatlong taon. Ibinida rin niya ang kauna-unahang pagkamit ng Maynila ng Seal of Local Good Governance sa ilalim ng kanyang termino. Tumanggi naman siya magbigay ng komento tungkol sa isyu ng mga basurang hindi pa nahahakot sa lungsod. Giit ni Lacuna, wala naman daw silang tigil sa paglilinis. Pangako pa ng outgoing mayor, patuloy daw siyang tutulong sa mga taga Maynila bilang doktora. Mamayang alas dose nga ng tanghali, formal na mauupo bilang alkalde muli ng Maynila ang nanalo sa katatapos lamang na halalan na si Isko Moreno. Narito ang bahagi ng pahayag ni outgoing Manila Mayor Honey Lacuna.
As much as I can help the city improve, nandyan po ako. Hindi as, of course, mayor. Uh, doktora naman po ako eh. Uh, sa maliit kong kaparaanan, uh, tutulong pa rin po ako. Marami hong umaasa sa akin eh. Marami hong pasyente.
Nikki, ngayong umaga inaasahan din yung gagawing transition ng magkabilang partido pero hindi na raw dadalo dyan si Mayor Lacuna. Natanong din natin siya kung nagkausap na ba sila ng kanyang dating kaalyado at ng incoming mayor nga ng Manila na si Isko Moreno. Ang tugon ni Mayor Lacuna, eh wala naman daw pagkakataon na magkausap sila. Inaantabayanan din natin ngayon dito ang pagdating ni Mayor Moreno dito nga sa City Hall. At yan ang latest. Balik sa'yo, Nikki.
Yan po ang Express Report ni Mon Gualvez live sa Maynila.